Yan na. Good morning. Monday na naman. Mo, oras naman ng pagsundo ng bata. Ito, may ulam ako rito. First meal of the day. Adobong pata, dinuguan, daing, lechon kawali. Namin ito para kami nagpipiknik.
Like, uh,
Hmm? Salita ka. Hmm.
ay.
Nataba na kami nito. Kakarakal mo. Tagan may John Paul kanyan.
Wow. Kain po tayo. Let's eat lunch.
May mataba, ha? Puro lutong ulam yung kinakain namin to.
Masarap naman. Mm.
Mm.
Kasya pa? Hawakan mo na lang yung rice mo.
Una lang dito. Hmm. Hindi mo doon.
That's it, guys. Yan. Ano ba to?
Munggo.
Munggo.
Munggo. Dinuguan.
Munggo, tsaka ano, ganyan. Sarap.
Wala na kami tayo magluto. Puro ready eat. Puro ready to eat. Yan po kaya mama niya dito.
Ayan. Tsaka we have
Daing na bangus.
daing na bangus. Pwede ko masabi-sabi.
Nga manak na yan, sakit. <laughs> Ela dali na durosan?
Yan.
Ay. Ay, daki niya. Hindi mo kilala.
Ah, natural ka tamo. Natural.
Pinanganak mo kayo, may bawal na kayo. Lechon kawali. Yan. Lutong guys. Lutong oh. See? Hmm. Dinig nyo ba? Sobrang lutong niya. Sarap.
Yan pa tama mga J P.
Mas manyaman talaga ang mayonnaise.
Mo ne? Ano mo kasi one hundred.
Hmm,
Hmm, tikman mo yung dinuguan.
Hindi na kaya namela kanya. Sinat ka.
Ano na? Ano na dyan? Mama ng dinuguan dyan din?
Wala tayong lagayan, daddy.
Tupperware.
Wala nga eh. Pati yung isang Tupperware, wala dun.
Hindi man lang dyan sa ano mo. Lambot yung dinuguan ng yan, babes, ha? Ha?
Yaman na.
Sili, oh. Sili. Yan. Makita mo muna yung beauty mo.
Hmm?
Ayaw magpakita ng asawa ko eh.
Ito nga, ang lutong. Diba? Dinig na ba yan?
Hmm? Dinig-dinig ko.
Sarap ng lechon kawali, guys. Sobrang lutong ng balat niya. Hindi naman maanghang yung sili.
Sarap. Dati kainin mo itong sabaw, wala tayong lalagyanan na ano.
Kahit nasupot na plastic lang sana.
Na.
Humingi ako dun, oh. Mama kanya ka na ng J P niya, pata.
Oh, ito ba? Sarap.
Papakanin ka rito, guys. Bitin yung kanin namin.
Kaya nga ako din, konti lang yung kanin pa naman na dinala ko. Kasi sabi ko magda-diet na ako eh.
<laughs> Pag sa ano talaga, pag ba, sa, sa, sa labas ka kumakain, lalo sa sasakyan, para ka nagpipiknik.
Mm, sarap kumain.
Sarap kumain. Okay, salamat po sa panonood. Tapos na kaming kumain. Take care.